Hello mga bossing, ito po mga bossing ko ang espesyal na Lucky Charms bracelet po natin mga bossing. Ito po mga bossing ko, unahin muna natin itong ating Tiger's Eye. Ang Tiger's Eye for success mga bossing. Kung ikaw po ay negosyante, mananaya, or kaya po estudyante mga bossing ko at nais na maging matagumpay sa buhay, mainam na meron kang ganitong Tiger's Eye. Ito po mga bossing ko ay meron pong Piyaw, si Piyaw BB Dragon Money Catcher and Protection. Meron din siyang mantra, mantra Chinese Prayer for Dream Come True mga bossing. Ngayon po mga bossing, meron din po tayo na citrine mga bossing ko, citrine for abundance. Meron siyang Piyaw BB Dragon Money Catcher and Protection para mas maging masagana ang pamumuhay. Meron siyang hulu for kalusugan, green is for money and for kalusugan. Long life ang dulot mga bossing. At syempre mga bossing ko, ay meron din tayong espesyal na rose gold mga bossing ko, mabilis sa solusyon sa problema, Piyaw, BB Dragon, Money Catcher and Protection mga bossing. Ganon din po mga bossing ko, itong ating Black Obsidian mga bossing ko na nagtataboy ng mga kamalasan. Kung nagagamitan kayo ng kaliwa or kaya palipad hangin, sumpa, or kaya po'y nababalis kayo, mainam na meron kayong ganito or ang inyo pong mga anak. Mabilis na pagtugon sa mga ninanais natin. Meron din siyang Piyaw, si Piyaw BB Dragon, Money Catcher and Protection. Ngayon po mga bossing, meron din po tayo na kulay pink naman. For love and for happiness mga bossing. Ito ay may Piyaw, BB Dragon, Money Catcher and Protection. Meron din siyang hulu for kalusugan at pampahaba ng buhay, mabisang protection. Meron din po tayo mga bossing ko na kulay pula mga bossing ko na natural stone na beads mga bossing. Ang pula ay nag-a-attract ng kasaganahan at nagtataboy ng mga kamalasan. Meron din siyang Piyaw, si Piyaw Baby Dragon, Money Catcher and Protection. Meron din po tayo mga bossing ko na kulay pula naman na mantra. Yan po yung beads mga bossing. Ang mantra, Chinese Prayer for Dream Come True mga bossing. Meron din siyang Piyaw, Baby Dragon, Money Catcher and Protection. Ngayon po mga bossing, kung alin po dyan ang nagustuhan po ninyo na ikikinabog at parang gusto nyo mag-avail sa amin mga bossing ko para masigit ka na maka-attract ng swerte bukod sa inyo pong sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon mga bossing ko, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ang lahat ng aming mga pampaswerte ay pinapahiran ng langis na may perpektong sangkap. Ito po ay araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na yung maging matagumpay ang lahat ng mga bossing, yumaman at maging matagumpay, maligtas saan man po tutungo at kayo po ay magkaroon ng napakahabang buhay, maging masaya ang buong pamilya. Kaya kung nais po na mag-avail, tawag lamang po. Ito po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamagandang Lucky Charms bracelet natin mga bossing. Meron po siyang rose quartz for love and for happiness, pampalakas ng karisma. Meron din po siyang kristal mga bossing ko na nagtataboy ng mga kamalasan at nag-a-attract ng swerte.
Meron din siya mga bossing ko na lemon citrine na swerte mga bossing ko sa negosyo at maging sa mga mananaya. Kapag sa amin kayo nag-avail, special ang aming mga pampaswerte dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay pinapahiran ng langis at araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na yumaman at maging matagumpay kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail ay tumawag ka lamang sa 0948-788-9806. Eto naman po mga bossing ko, ang mutya ng tulya na ginawang bracelet na napakaswerte pagdating sa usapin ng negosyo at maging sa mga mananaya. Ito po mga bossing ko, yan, pwede nyo itong lagutin mga bossing, ganyan ang itsura niyan, for never ending, walang hanggang swerte ang dulot mga bossing. Yan, tignan nyo po, yan ang itsura niyan, never ending. Ngayon pa mga bossing, ang aming mga ganitong mga pampaswerte ay may pahid po ng langis, araw-araw na pinausukan at may kalakip na panalangin na yumaman at maging matagumpay, manalo sa kung ano man po'y tinatayaan po ninyo at kayo po ay matupad lahat ang mga kahilingan dito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Pwede nyo siyang i-bracelet or kaya po mga bossing ko ilagay sa inyo pong bag at bitbitin kahit saan kayo magtungo. Eto naman po mga bossing ko, ang Pirate Stone Metal Bracelet mga bossing. Ito pa mga bossing ko ay merong money hook. At ito pa mga bossing ko ay may bat din. Ang ibig sabihin ng bat mga bossing ko, maswerte po yan dahil bibigyan ka ng proteksyon para malayo ka sa mga taong manloloko. Ganon din po mga bossing ko kung ikaw po'y lagi na pagchichismisan at ganon din po mga bossing ko kung ikaw po'y malapit sa mga taong inggitera. Ito po mga bossing ko ay metal bracelet, patatatagin ka at hindi ka panghihinaan ng loob mga bossing. Kung ikaw po ay nais na mabilis ang pasok ng swerte, gamitan niyo po ito mga bossing ko ng natural stone mga bossing ko, itong Pirate Stone Metal mga bossing ko na may kasamang DZI mga bossing. Yan po mga bossing ko, nais po na mag-avail sa amin. Mangyari lamang po tumawag po kayo sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806. Ito naman po mga bossing ko, ang Pirate Stone Metal Bracelet po natin na andito na lahat-lahat mga bossing. Ang metal bracelet na ito ay mix ang silver and gold. Ang silver ay nagtataboy ng kamalasan at ang gold ay nag-a-attract ng kasaganahan. Ito yung peach po natin na natural stone, pampalakas ng karisma. Ito naman po mga bossing ko ang ating lemon citrine, swerte sa negosyo, swerte sa mananaya. Ito naman po yung blue onyx natin mga bossing ko na for healing and for happiness and for wealth. Ito naman po yung ating pong amethyst, anti-stress. At ito mga bossing ko yung crystal mga bossing ko na nagtataboy ng kamalasan at nag-a-attract ng swerte. Ngayon po mga bossing, nandito na ang perpektong sangkap mga bossing. Kung nais po na mag-avail sa amin, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ang lahat namin mga pampaswerte, pinapahiran ng langis, araw-araw na pinausukan, at may kalakip na panalangin na yumaman at maging matagumpay ang lahat ng mga bossing. Kaya kung nais po na mag-avail ay tumawag ka lamang sa 788-9806. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte natin na Lucky Charms bracelet. Ito pa mga bossing ko ay may blue onyx. Ito po yung natural stone natin. Ang blue onyx mga bossing ko ay mag-a-attract ng kasaganahan for happiness and for healing mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito ay may kasama pang hulu for kalusugan mga bossing para hindi ka maging sakitin at magkaroon ng mahabang buhay. Meron din siyang piyaw, si Piyaw Baby Dragon, Money Catcher and Protection. Kapag sa amin kayo nag-avail, lahat ng aming mga pampaswerte ay may pahid po na langis at araw-araw na pinausukan. May kalakip din po ito na panalangin na maging matagumpay kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ito naman po mga bossing ko, ang Anti-Evil's Eye Lucky Charms Bracelet natin mga bossing. Itataboy nito ang lahat ng mga toxic sa buhay natin, kagaya ng mga taong chismosa, pakialamera at inggitera mga bossing. Ito po iaadya ko sa lagi naman kayo ay suswertihin mga bossing. Kaya po mga bossing, mainam na meron kang ganito, maging ang mga anak ninyo, or kaya ay kapatid at maging ang mga nanay po ninyo para malayo ka sa anumang kapahamakan. Kung nais po na mag-avail sa amin mga bossing ko, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ito pa mga bossing ko ang ating Lucky Charms bracelet. Pili lang kayo kung ano po ang nais nyo po dyan mga bossing ko. Unahin muna natin mga bossing ko, ito pong citrine mga bossing ko. Ang citrine ay for abundance. Meron siyang mantra, mantra Chinese prayer for dream come true mga bossing. Meron din siyang red jasper mga bossing ko na may mantra na pataboy ng mga kamalasan. Ito naman po mga bossing ko, ang ating pong kulay red naman po mga bossing ko na nag-a-attract ng kasaganahan at nagtataboy ng kamalasan na meron siyang mantra Chinese prayer for dream come true mga bossing. Ito naman po mga bossing ko, ganun din po siya. Kulay red na may mantra Chinese prayer for dream come true. Meron din po siyang abundance na citrine. At ito po mga bossing ko ay lagi pong pinapahiran ng langis at pinauusukan mga bossing. At ito po mga bossing ko ay may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Ito naman po yung aming Tiger's Eye for Success na meron pong nakaukit na mantra Chinese prayer for dream come true mga bossing. Ito naman po mga bossing ko ang ating pong Blue Onyx mga bossing ko na nag-a-attract ng kasaganahan, for happiness, at for healing mga bossing ko. At meron din siyang mantra, Chinese prayer for dream come true mga bossing. Meron din po siya, ito pa mga bossing ko ay meron pong violet mga bossing ko na mantra. Ang violet for anti-stress po yan mga bossing ko. Meron din po siyang mantra, Chinese prayer for dream come true. Meron din po siya mga bossing ko citrine. Citrine is for money at na May mantra rin po siya. Ito naman mga bossing ko ang ating Black Obsidian, mga bossing ko, para malayo ka sa anumang kapahamakan. Kayo po mga bossing ko hindi mabales, hindi magamitan ng kaliwa, or kaya po yung mga palipad hangin, or kaya sumpa mga bossing. At meron din siyang mantra, nakaukit na yung mantra, Chinese Prayer for Dream Come True mga bossing. At meron din po tayo mga bossing ko ng Black Obsidian with mix po mga bossing ko nito pong ati pong Tiger's Eye for Success mga bossing ko. Pangontra ito sa mga gumagamit ng kaliwa para hindi ka matalba ng gumagamit ng kaliwa, palipadangin or kaya po ay sumpa mga bossing. Ngayon po mga bossing, maganda rin na meron kayong ganito sa inyo pong mga anak, sa mga estudyante para malayo sa anumang kapahamakan. Ngayon po mga bossing, kung nais po na mag-avail sa amin dahil lahat ng aming mga pampaswerte ay pinapahiran ng langis, araw-araw na pinausukan, may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing na gagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ito naman po mga bossing ko ang ating Gumamela Celis na bracelet. Ito po mga bossing ko ay mabulaklak mga bossing. Ang ibig po sabihin po niyan ay masaganang pamumuhay. Kapag sa amin kayo nag-avail ng ganito, lahat po ito ay pinapahiran ng langis at ito po ay araw-araw na pinauusukan. Kumbaga may proseso para mas higit ka na maging maswerte. May kalakip din po ito na panalangin na maging matagumpay kung sino man ang mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Kaya kung nais po na mag-avail ay tumawag ka lamang sa 0948-788-9806. Ito naman po mga bossing ko ang isa sa mga pinakamaganda na Lucky Charms bracelet po natin. Ito po mga bossing ko ay rose quartz for love and for happiness mga bossing. Pampalakas din po yan ng karisma at ang kagandahan nito mga bossing ko, meron po siyang Buddha for happiness and for abundance mga bossing. Kaya kung nais po na mag-avail sa amin mga bossing ko, mangyari lamang po tumawag po kayo sa 0948-788-9806. Ang lahat ng aming mga pampaswerte ay dumadaan sa proseso para higit na maging maswerte ang lahat ng aming mga bossing. Ito naman po mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamagandang Lucky Charms bracelet natin. Meron siyang black obsidian na nagtataboy ng mga kamalasan. At ito pa mga bossing ko, kung ikaw po'y nagamitan na ng kaliwa, mag-iingat ka dahil maaaring mabilis itong tatalab muli sa inyo. Kaya mainam na meron kayong black obsidian mga bossing ko na pantaboy ng mga kamalasan. At meron din siyang rose quartz for love and for happiness mga bossing, para pampalakas ng karisma. Kung kayo po ay negosyante, mainam na malakas ang inyong karisma para makabenta ka araw-araw at maging kaibigan nyo pa at maging malapit sa loob po ninyo yung tao na bibili po sa inyo. Kumbaga, magiging close kayo mga bossing kesa na kainitan ka ng ibang tao. Kaya mainam na meron kang rose quartz for love and for happiness. Ito ay perpektong sangkap na dapat ay meron kang suot-suot upang sa ganon mabilis ka na maka-attract ng swerte. Kung nais po na mag-avail sa amin, tumawag ka lamang sa 0948-788-9806.